Ma'am Christian May, baka maaari niyo pong maikwento sa amin kung ano po ang ginagawang panghaharas sa inyo ni ah, Mister Franz Angelo Dizon po.
Nung June seventeen po is talagang officially hiwalay na po talaga kami.
Mm.
And then, bumalik po siya nung ah, July seventeen after ko pong mag-live sa yung maliit na negosyo ko po, ma'am, sa Warada. And then, nandun na pala siya, ma'am. Umuwi po ako ng bandang uh, one A M. Tapos, ang ginawa niya po pala, ma'am, habang ako yung kas- kasama ko sa bahay, si Angel, wala pa kami, pumasok pala siya una doon.
Mm-hmm.
Tapos parang nagtago po siya sa ilalim ng mesa. And then, pag pasok ko sa sa kwarto ko, natulog na ako agad kasi sobrang pagod na ako. And then mga bandang alas tres po, ma'am, in-off niya po yung ilaw. And then naka, nagising po ako. Anong nangyari po, ma'am, nakatayo siya tapos hinawakan niya po yung kamay ko tapos ginapos niya po ako. Pin-force niya po ako na, yun, yun nga po, na may mangyari sa amin. So that time, ma'am, sobrang haba ng pasensya ko sa kanya. Sa totoo lang, haba ng pasensya ko sa kanya. Hindi ako nagsumbong. Nag-chat lang ako kay Angel kinabukasan. Sabi ko, Angel, bakit nakapasok si Kuya Franz mo dito? Bukas ba yung pintuan? Sabi niya, hindi, ma'am. Hindi niya alam. Tapos afternoon, ma'am, as in, nagpa, nagparaya lang ako, ma'am. And then afternoon, ah, July sixteen po yun. As in, totally, sabi ko, ba't ka nandito? Hiwalay na tayo. Tapos yun. And then, umalis na naman siya. And then, bumalik na naman po siya ng sixteen yan. Tapos bumalik na po siya August twelve po, ma'am. Yung August twelve po, ma'am, meron po ako mga picture po dito. Tulog po kami ni Angel, yung kasama, kasambahay ko pa rin po, ma'am. Bandang alas tres, three thirty po, tinry niya pong buksan po yung condo ko, yung unit ko po, ma'am. Tapos meron po akong, ang ginamit niya po, ma'am, meron po akong picture dito. Ang ginamit niya po is yung tubo.
May susi siya, ma'am?
Wala po siyang susi, ma'am, kasi isa lang po talaga ang susi niyan. Una is bakal yung door. Tapos, next po niyan is yung kahoy lang siya na pintuan. Makapasok dyan.
Ma'am, may C C T V po ba kayo sa lugar?
Yun nga po yung problema, ma'am. Kaya nag-transfer po ako ng condo, ma'am, kasi wala po siyang C C T V.
Pero ito, Shari, no, makita mo naman yung litrato ng pintuan ni na Madam. Ayan, bakal po yan. Parang heavy duty. Pero talagang napepersahan niyang pumasok sa inyo pong unit.
At may tubo? Attorney, ito yung tubo na ginamit.
May tubo po, may tubo po.
Ano, paano niya ginamit tong ano, tong tubo na to? I think ang mahalaga dito, Shari, is the fact na nakapasok.
Yes po.
Nakapasok po sa inyo na walang permission po ninyo. In fact, wala nga kayong alam na nandun na pala siya sa, sa loob.
Yun po yung pangalawang beses na nangyari po, attorney. Tumawag na po ako ng mga pulis. Bandang five A M po. Nabuksan niya po. Nabuksan din niya po yung kwarto ko. And then sabi niya po, ganito, ganito po, lasing na lasing po siya, attorney. Sobrang lasing na lasing. Sabi niya, ba't hindi mo ako pinagbuksan? Sabi ko, ba't kita pagbubuksan? Wala na tayo. Siya, bakit? Hindi. Alam na po ng mga pinsan niya, alam na po ng mga kapatid niya, attorney, na wala na po talaga kami.
Siya, alam ba niyang wala na kayo?
Yes po. Hiwalay po talaga ng attorney dahil sa katangahan ko po. <laughs> Kasi nalaman ko po, attorney, na ginamit niya po yung GCash ko pang sugal.
June seventeen. Okay, so may ganun pa palang anggulo ba?
Madami po.
Pero ma'am, gaano po kayo katagal, no, naging uh, magkarelasyon?
Collaboration po namin, attorney, noong twenty twenty-two.
And then, naging kami po May fourteen. Tapos nahuli ko naman po siya ng June twenty-five. Tapos pinatawad ko po ng August. Wala kasi akong kakilala dito sa Manila, attorney, kasi syempre taga Mindanao po ako.
Okay. Ah, wait lang. So kung May kayo, naging kayo, nag-break kayo ng June.
So parang tuloy-tuloy. Opo. Tapos binigyan ko ng chance mga August or October po, ganun po.
Ta
Before pa talaga sa twenty twenty-three, may, may, may ebidensya din po ako, attorney, na yung dating condo ko pa rin to po, attorney. Kaya po, palipat-lipat po ako ng condo kasi sinusundan niya po ako.
Okay.
Ano po ang meron naman po dito sa mga screenshots po?
Yan, yan, yan po, attorney, is ano po yan, ang laman po niyan is paninira po sa akin. Una is nagpapalaglag daw ako. Pangalawa, madami po daw akong ka-live-in. Pangatlo po, may bagong jowa na po daw ako.
Kasal po ba kayo, ma'am?
Hindi, hindi po.
May anak po kayo?
Ganito po yan, ma'am, nakunan po ako sa sobrang stress. Ang sabi niya po dyan, dyan ma'am, is nalaglag po ako.
I'm so sorry, ma'am. Opo.
Nagpalaglag daw ako. Three months, hindi ko yung magagawa, ma'am. twenty-eight na ako, may sarili na akong bahay, may condo, may negosyo. Yung tatay ko gusto na po mag-settle down ako. Gusto ko din po, alam niya yan. Sabi niya, three months daw ako na pa. Hindi po. Sobrang, sobrang, sobrang down na down na po ako ngayon, ma'am. Sa totoo lang. Hindi ko na alam yung gagawin ko. May medical po ako dito, ma'am. Nagpa-check up ako.
Bigyan ng tubig si ma'am.
Nagpa-check up po ako, ma'am. Seven days nagble-bleeding po ako. Teacher po ako dati, ma'am.
Okay.
Never ko yung magagawa sa buong buhay ko.
Hmm. Ano po ba yung pinagmulan ng pag-aaway niyo po or ng hiwalayan niyo po?
Pinutol ko na talaga yung ugnayan namin, ma'am, kasi nahuli ko po siya na mamakla. Nakikipag sa iba, pumupunta ng spa with the extra service.
Pupunta, ma'am.
Sumusuporta po sa kanya, ma'am, kasi yung content niya po kasi parang gusto niya talaga lagi siyang merong ganyan, gusto niya maka-influence kunyari na mayaman na siya, parang ganun po, ma'am. Tapos may nagchat-chat po kasi sa kanya, na mga bakla, tapos nahuli ko po talaga siya, like, be, ang tawagan nila, sino to, ganyan, pero inamin niya po.
Okay.
Nag-move on, syempre may pinag-move on na na. Ayoko maglabas ng resibo. Ending nito, makukulong pa ako. For sure, mamaya, magagawa na naman ng video and post yan na, oh, tira ulo na yan, baliw na yan, pulis na yan. Pero karapat dapat ba na yung pinagdisiselosan ko dati na yun pa rin yung pupuntahan mo, na ngayon, kalibin mo ngayon, huling-huli, gusto niyo i-upload ko ngayon? Hmm. Hmm. <laughs> Sa totoo lang, hindi nyo alam yung pakiramdaman patay, na mamatayan ng anak. Tignan niyo yung I D ng lalaki kung nasan ngayon, di ba? Nasa condo niya. Hindi ba laging babae na lang yung tama na pagka nag-upload sa social media na nag-rant na kawawa, mental health, na kawawa, ganyan, ganyan.
Ano po ang tulong na gusto po ninyo?
Gusto ko po sana, sir, na yung sa social media ko po, sir. Tapos yung pagharas niya po sa akin kasi meron po siyang baril na laging dala, before po, laging dala-dala niya po sa, sa kotse niya po.
Officer, tayo po ba ay na-inform na na may ganito palang nangyayari dito kay Ma'am Christian May?
Ah, yes sir, bali tinawagan ko po yung Station eleven kung saan nakakasakop po yung barangay. Ah, ngayon-ngayon lang po at nalaman ko din po na Tatlong beses na siyang pabalik-balik na hinaharas ng suspect. Nung una po is nagpa-blatter po sila sa barangay. Tapos po eh napatawad pa niya nung una, parang nag-okay pa siya. Tapos etong pinakahuli na is hindi na niya matake nga itong ginagawa ng suspect sa kanya. Kaya nag, nagpunta na po siya ng police station eleven para po mapailan po ng kaso itong ating suspect.
Meron na po bang kayo naisip no, kung anong kaso yung nararapat na isampa laban po dito?
Actually po, na-issuean na po namin siya ng ano, sa psychological evaluation. Ito po ay violation of R A ninety-two sixty-two in relation to R A ten one seven five po. B A U C po to. Do- doon po sa psychological abuse po, sir.
Meron din palang instance, no, yung bigla na lang nandun sa kwarto daw po niya, etong si uh, Mister Franz.
Pabibigyan po natin siya ng barangay protection order dito sa barangay para maprotektahan po siya.
Nabanggit din pala ni Madam kanina, no, and I think this is very important, na may bit-bit ba na baril paminsan-minsan etong inirereklamo niya?
Dati daw po kasing police, attorney.
Oh.
Di ba ba?
Um,
Opo.
Ba?
i-verify po natin, sir, sa ano sa firearms po natin, sa F E O po natin, kung may baril po siya. For record check po, sir, ipapa-record check po namin.
Yes.
Awol po to at na-dismiss na po siya. At kung hindi niya po ibabalik yan, eh pupunta po sa kanya ang P N P para kunin po yung baril niya.
Yung I D. May I D pa. May I D pa po, I D.
Pero kung may sarili po siyang firearms, yun po ang i-verify natin at i-record check po natin sa F E O po natin.
Yes.
At wag po kayong mag-alala, attorney. Ah, lahat po ng kaukulan na, na suporta sa ating biktima ay gagawin po namin.
Attorney, na-verify po natin na si Franz Angelo Dizon o A K A Pambansang Patrolman ay ah, may mga record po sa barangay. Yung mga panggugulo daw po, yun po yung mga records po niya.
May ganon.
Pero mas maganda siguro, attorney, para mas ma-verify po natin, sasamahan po ng reporter natin si Ma'am Christian May sa tanggapan po nila Kagawad uh, Giliego, gayon din po sa W C P D po ng ah, M P D.
Yes, yes. Worst of all, Shari, no, yung allegations ni Ma'am kanina, ginising ka, pinersa ka, gumawa ng a- ayaw mo, no? And I think, no, kung sexual yung pinipersa niya sa iyo, that is, uh, kung nag-succeed siya, Shari, that is rape. You file that in in court, no, with the help of our police officers, no, kung non-bailable yun, Shari, no?
Sige po, ganito na lang ma'am. Ah, ayun po, isa-schedule po natin yung pagsama po sa inyo sa W C P D. And i-monitor na din namin ma'am, of course, yung sa safety po ninyo, may, may barangay protection order, and tutulungan po namin kayo na maihain po yung mga kaso po na ito.
Lagi ko naman pong sinasabi sa'yo na di naman po ako nagkulang. Kasi yung mga nalaman kong Yung mga kababuyan na nalaman ko, never ko yun pinost sa social media kasi ayokong masira, masira ka. Ayokong lumubog ka. Ayokong hindi ka makabangon. Kasi gusto kong mag-grow ka. So ang nangyari, eto pa, lahat ng pagtatakip ko sa'yo, lahat ng mga hindi ko sinabi sa'yo, gumagawa ka ng hin-, mga, eto nga, mga pagpo-post mo sa akin, pag-aaras mo sa akin. Sa post po ni Mister Franz Angelo Dizon, hindi po yun totoo. Wala po akong ka-live-in. Kahit i-background check niyo po ako sa amin, yung sobrang strict po ng parents ko. Ang naging unang kasama ko lang po talaga siya po. Pa in and, in and out lang po siya sa bahay. Tapos, yung pong nagpapalaglag, hindi ko po yun magagawa. Never po kasi okay na ako sa buhay ko. Kaya ko na pong buhay, nagpapasahod nga po ako ng ilang tao. Tapos yan po yung magagawa ko sa sarili ko po. Sarili ko anak, hindi po. Hindi ko po yun magagawa. Ang tatay ko po gusto na pong magkaapo sa totoo lang sa akin. Ako gusto ko rin naman mag-settle down. Alam po yan ni Sir Franz. Alam, alam niyo, alam mo po yan.
Sige po, ah, kakausapin na lang po namin kayo doon, ma'am. And um, ifa-file na lang po natin yung case po laban sa kanya, ma'am.
Okay po.
Okay? May reporter po na sasama po sa inyo. Salamat po at ah, magandang hapon po, ma'am.
Thank you po. Thank you po, attorney. Thank you po, ma'am.